Ganito po ba ang ikot ng electric fan ninyo? Number 1.
Hindi na mo siya.
Ayan mga ka-repairman, number 1, umuugong lang. Number 2. Yan, number 2, umiikot na ng konti mga ka-repairman, pero mahina pa rin. Number 3. Ayan, lumakas po siya ng number 3 mga ka-repairman. Okay? So kapag ganun ang issue mga ka-repairman, ang electric fan ninyo ay magpapalit po tayo ng capacitor. Number 1, ayaw gumana. Number 2, napakahina. Number 3, biglang lalakas. Ngayon mga ka-repairman, unplug natin. Okay, magpapalit po tayo ng capacitor. Okay naman yung freewheeling niya, no? Hindi naman siya tuyo, so may langis po siya. Ngayon mga ka-repairman, sa pagpalit ng capacitor ay ganito lang. So yun po, i-check po ng value ang papalitan natin. Ayan, 1.5 microfarad. Ngayon mga ka-repairman, ang ipapalit din po ay ito, 1.5 microfarad. Huwag po kayo magpapalit ng ganito mga ka-repairman, no? Sobrang taas na yan, yung 2. Kung ano po yung value na napalitan ay ganoon din po ang ipapalit. Yung iba kasi mga ka-repairman, ha, hindi po alam, no? Akala nila ay okay lang yung number 2. Ang mangyayari po kapag pinalitan ng number 2, sobrang lakas ng ikot. Agad iinit ang motor. Siyempre, agad masisira mga ka-repairman dahil hindi na po capacity ang value na ilalagay natin. Okay? So yun po mga ka-repairman, lalagay natin to yung 1.5 at para masubukan na po natin.
20. 20 ya pala, 20.
Ayun mga ka-repairman, no? So hindi ko muna siya iti-tape. Yan, para masubukan po natin. Plug natin mga ka-repairman. Yan, tapos number 1 natin. Okay, pakita ko sa inyo number 1. Yan, no? Number 1 mga ka-repairman, ito, no? Ito yung 0. Number 1, ito. Okay, subukan natin, number 1. Ayan mga ka-repairman, no? Umikot na siya ng number 1. Ayan, no? Ang lakas ng number 1 niya mga ka-repairman. Number 2. Yun, lakas, oh. Number 3. Ayan mga ka-repairman, kumapit kayo, baka ili pa rin. Ayan, napakalakas po ng number 3. Number 2, number 1, 0. Mga ka-repairman, no? Kapag po ganyan ang issue, halimbawa, nagpalit na kayo ng capacitor, pero wala pa rin. I-check nyo po yung tinatawag na freewheeling. Buksan nyo po yung harap ng screen, ikot po yung LC. Kapag yung LC mga ka-repairman, agad siyang humihinto, ibig sabihin, walang freewheeling. Ito po yung tinatawag na free wheel mga ka-repairman. Okay, so number 1 natin. Okay, no? So, bali, ito po yung tinatawag na free wheel. Kapag in-stop ko po ito, dapat meron pa rin ikot na pondo yung LC. Off natin.
Yan po yung tinatawag na freewheeling, no? Kahit na naka-off na yung motor, ayan, umiikot pa rin. Yan po yung pondo ng LC. Ayan, no? Maginhawa po siya. Kapag po agad huminto, ibig sabihin walang freewheeling yan. Ibig sabihin hirap pong umikot yan. Okay, ito po yung panglinis or pang-spray po, no? Ng langis ng bushing mga repairman, no? Ay, langis ng bushing. Oh, tama, no? Langis ng bushing ito. Ito, no? Ito po yung bushing. Kung makikita niyo po, no? Ito po yung harap, ito po yung likod. I-spray niyo po ito, no? Kahit wag nang kalasin mga ka-repairman. I-spray niyo lang sa singit-singit. Okay lang kahit mabasa yung motor, okay lang. Dahil ito po ay non-conductor, no? Ibig sabihin hindi po shorted mga ka-repairman. Ano? Hindi po shorted to, kahit na i-spray niyo na maparami ay okay lang. So yun po, pag-share din ng video. Thank you.